Magandang araw mga kapatid! Happy fortieth anniversary! Ang atin pong pagninilayan sa araw na ito ay ang salitang kindness o kabaitan. Ito po ay makikita natin sa Galatia five verse twenty-two. Uh, maililaraw, mailalarawan po natin ito o maidi-describe natin na mahabagin, maalalahanin, bukas palad. Kabilang din dito ang pagpapakita ng sariling kabaitan, pasensya at pagbabahagi ng pagpapatawad ng Panginoon. Alam niyo ba na sinasalamin din ito o sinasalamin din ng Diyos ang kabaitan? Dahil ang Diyos ay likas na mabait. Marahil maipapaliwanag ko ito sa pamamagitan ng isang kwento. May isang tao sa panahon ni Jesus na ang pangalan ay Zacchaeus or Zacchaeus. Isa siyang tax collector. Naniningil siya, na, naniningil siya ng buwis para sa Roman government. Pero habang naniningil siya, eh, nagpapatong naman siya na malaking interest na napupunta sa kanya. Nandadaya siya. Dinadaya niya yung kapwa niya Israelita. Kaya naman, tinuring silang outcast sa society. Ibig sabihin, hindi sila tanggap, no, ng bayan niya. At alam niyo ba, maging yung pamilya niya ay galit sa kanya. Ganon kagrabe pag sinabing tax collector ka nung araw na yun, nung mga panahong yun. Pero itong si Zacchaeus, naririnig na niya si Jesus na ito raw, tao na to ay nagpapagaling ng may sakit, naghihimala, nakisa- nakikisalamuha sa mga may makasalanan. Kaya siya naman talaga ay naging interesado na makita si Jesus. Kaya nung minsan, nabalitaan niya, dadaan daw si Jesus, no, dun sa lugar nila o sa bayan nila. So kaya nung dumating yung panahon na talagang daraan na si Jesus, ay talagang pumunta siya dun sa lugar. Kaya lang, hindi niya makita dahil sa dami ng mga tao, no? Wala talaga siyang makita dahil maliit lang siya. Kaya ang ginawa niya, naghanap siya ng puno. Nakita niya merong sycamore tree. Umakyat siya doon.
Ngayon, nung, nung padaan na si Jesus, nakita siya ni Jesus. Pero imbis na sabihin pala ni Jesus sa kanya na, "Oy, Mister Tax Collector, bumaba ka dyan sa puno. Ah, Mister Tax Collector, nandadaya ka, magsisi ka na." Imbis na yun ang sabihin ni Jesus, ang sinabi ni Jesus sa kanya, "Zaqueo," tinawag siya sa pangalan niya. Siguro matagal na niya hindi naririnig yung pangalan niya. "Zaqueo, bumaba ka sa puno at kakain ako sa bahay mo." At dali-dali namang bumaba si Zaqueo doon sa puno at sinama niya sila Jesus sa kanyang mga alagad at pinakain sa bahay nila. Pero habang kumakain pa lang, tumayo na si Zaqueo at sinabi niya, "Mula sa araw na ito, ngayon at dito, ibibigay ko yung kalahati ng kayamanan ko sa mga mahihirap. At para naman dun sa mga dinaya ko, babayaran ko sila ng apat na beses or four times." Sabi naman ni Jesus, sa araw na ito, kaligtasan ay napunta na dito sa tahanan na ito. Dumating sa tahanan na ito. Napakaganda po nung kwento, no? Ah, ang pagbabago po ni Zaqueo ay hindi dahil sa may narinig siyang preacher, no? Sa, na si Jesus nagpipreach sa kanya. Nagbago si Zaqueo dahil tinawag ang pangalan niya, naramdaman niya yung pagmamahal at atensyon, nadama niya yung kabaitan ni Jesus. Kabaitan na matagal na niyang hinahanap. Naramdaman niya yung pagpapatawad ng Panginoon. Kaya nga mga kapatid, sa ating pagninilay ngayon, siguro magandang magdasal tayo at sabihin natin kay Jesus, "Lord, ako rin po matagal ko na pong naranasan yung kabaitan mo. Matagal ko nang naranasan yung pagpapatawad mo. Sa ngayon po, sino po kaya o kanino niyo ako gustong ipadala? Para sila din, katulad ni Zaqueo, maramdaman ang kabaitan mo, ang pag-ibig mo, at ang pagmamahal mo." Ako po si Kuya Noel, minsan pang bumabati sa inyo ng Happy fortieth Anniversary.